Hello mga ka-repair, welcome po sa aking channel Yoyong Repairs and Tutorial. To this video ay meron tayong isang rice cooker na 1.5 kilos ang may lagay nito. Ito bigla na lang tong namatay at nawala yung ilaw niya sa cook tsaka warm. Yan, totally wala na siyang ano, wala na siyang ilaw. To cook tsaka warm. Yan. Sasaksak natin mga ka-repair. Ito. Ayan. Mga ka-repair, wala nang ilaw. Ayan, wala nang ilaw. Ayan, hugutin natin. Sasaksak. Ayan. Ito, gagawin natin ito mga ka-repair. Mga ka-repair, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pindutin mo yung notification bell, at kung nagustuhan mo ang aking mga video ay pindutin mo yung all para kung may bago mga akong upload na video ay lagi nyong makikita tungkol sa mga repair saka motorcycle repair. Ito mga repair man, simulan na natin. Una, tatanggalin natin yung screw. Ayan o. Screw. Tatlong screw lang to mga ka-repair. Ayan. Tatanggalin mo lang to. Ayan o. Tanggal na siya mga ka-repair man. Ayun. Oh, mga ka-repair man, oh, sunog. Sunog na sunog. Yung pinaka ano niya. Ayan o. Subukan natin ititest. Ito. Unang gagawin natin, titest natin itong cord. Gamit ang ating multitester. Ayan. Titester natin kung okay ba yung ano niya, plug. Siyempre, titest natin yung terminal kung okay. Ayan, okay yung tester natin. Una, testerin mo yung terminal ng line 1. Tapos hanapin mo siya dito kung ito ba yung isa o kaya ito. Ayan. Ayaw gumana ng isa. Itong isa.
Ito buo. Ibig sabihin, ka-repair, itong linya na isa, yung line 1, line 2, gumagana. Yung line 1, ito mga ka-repair, oh, dito. Ito. Saka ito yung isa. Ayun. Ito ang problema niya, ka-repair. Ano to? Thermal fuse ang tawag dito. So tatanggalin natin yung sigurado yung fuse niya. Ayan. Screw lang to eh, ka-repair eh. Ayan. Tanggalin mo lang siya, mga ka-repair. Tatabi mo lang muna. Ayan. Ito mga ka-repair, oh. Ikakat mo siya dito. Ikakat mo siya dito. Cut mo yung isang wire kasi ito yung pinaka ano niya, yung pinaka thermal, tinatawag nilang thermal fuse. Ito mga ka-repair, wag na wag niyong nakikita ko sa ibang vlog na yung mga customer nagtitipid at dinidirekta nila yung fuse. Wag po. Yan ang wag niyong gagawin kasi pag in case na emergency, pagka nag-short yung ano nyo, yung ito, yung rice cooker nyo, pag walang fuse, siyempre iinit yung mga wire, magkakaroon siya ng cause na ano, tendency na masusunog pa. Hindi katulad nung mayroon kang thermal fuse, pag halimbawa nag-short siya, pumuputok lang yung fuse. Yan mga ka-repair. Kaya isa yung paalala sa inyo na wag na wag niyong ididirekta yung Yung fuse, tinatawag nilang jumper. Huwag niyong gagawin yun kasi alam niyo kung magkano lang ang fuse sa mga parts ng electric fan washing sa ito rice cooker. Halagang 40 pesos lang. Ito. Ayan o, binili ko kahapon, no. Thermal fuse. Ayan. Halagang 40 pesos. Magkakaroon ka pa ng ano, ayan o. Ito ang forma ng fuse ng rice cooker. 250 volts, 10 amperes, 10 degrees. Ayan o. Ito yung i-replace natin. 250 volts, ayan o. 185 degrees yan. Oh. Ito mga yun, ang gagawin nyo, idudugtong mo lang siya dito. Ayan o. Test muna natin ha. Ito yung pinaka stock, kumbaga, galing sa factory. Yan, test natin. Ito mo, mga karepero, ayaw siyang magbasher. Ayaw tumunog. Ayan o. Pag idugtong mo siya dito, ay, ayaw siyang tumunog. Ibig sabihin, ito lang ang pinaka-problem niya. Ayan o. Thermal fuse. Ito yung bago natin. Titest natin. Ayan o. Tumutunog. So, ito. Kakabitan natin. Dito. Ito mga ka-repair. Dudugtong mo lang to siya dito. Kasi ito yung line na papunta sa kuryente to. Ito yung tinatawag na line. Line 2, line 1, yan. Yan. Yan lang yung pinaka niya. Yan. Tapos, idudugtong mo lang itong isang wire. Ito. Idudugtong mo lang ito ka-repair dito. Yan.
Yan. Tapos, ano mo lang to. Tapos, ang gagawin mo, lalagyan mo na siya ng mga tape para iwas siyang magkakaroon ng problema sa magkadikit sa ibang wire. Kasi kung may tape, yan. Lagyan mo siya ng electrical tape. Yan. Yan mga ka-repair, kung gusto mo mag-repair nito, madali lang. Unahin nyo muna pag-test, may tester ka, yan. Tapos, ikakabit mo to dito. Yan o. Natin ito. Tapos, ilalagay mo na siya dito. Yan. Ano kasi ito mga ka-repair. Kaya biglang nagkaroon ng problema nito. Nabasa ta. Nabasa. Nabasa to ng tubig siguro yung pagsaing. Ang tawag yan. Bigla siyang na ano ng tubig, kaya ito problema dito. Ayan. Mga ka-repair, oh. Okay na. Ilalagyan mo na siya ng tape. Yan na, ka-repair. Okay na, ka-repair. Yan. Titestirin natin ngayon kung okay na siya. Yan ito. Yan. Testirin natin yung line 1 kung okay na. Ito na siya. Ito. Ito pinaka-repair. Oh. Line 1. Ayan. Okay na yung line 1. Kanina, hindi tumutunog. Ito line 2. Hindi ito tumutunog kanina. Kasi busted yung fuse. Thermal fuse niya. Ayan, okay na ka-repair man. Okay na. Tapos ang gagawin natin, test natin.
Ganun lang. Ganun lang pagpalit ng fuse, ka-repairman. Ito. This kanina. Hindi ito umiilaw. Ito. Hindi ito umiilaw kanina. Ayan o. Itong cook. Ito. Yan, hindi umiilaw. Test natin. Ito. Kita nyo? Umiilaw na ka-repair oh. Sabihin, ayan oh. Sabihin, okay lang. O, ganun lang. Huwag niyo pong kalimutan, subscribe ang aking channel, Yoyong's Repairs and Tutorial. Marami po kayong matutunan tungkol sa pagre-repair ng mga appliances. Okay, maraming salamat. Bye-bye.